Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pulubi sa Malaysia, nadiskubring may mamahaling S U V. Umaabot sa halos six thousand pesos ang nalilimos kada araw. Larawan ng isang working student, hinangaan ng netizens, ang ilan nakarelate. Bagong tuklas na fossils na two hundred forty million years old na reptile, hawig sa maalamat na Chinese dragon. Netizens natuwa sa moment ng mga lola na masayang nakasakay sa isang train ride sa mall. At ama ni Taylor Swift iniimbestigahan matapos umanong atakihin ang isang photographer sa Australia. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, don't judge a book by its cover. Nagpapatunay sa kasabihang yan ang isang pulubi sa Malaysia na nadiskubring nagmamay-ari pala ng isang mamahaling S U V. At ang nalilimos nito kada araw umaabot sa halos anim na libong piso. Paano kaya nakabili ng mamahaling sasakyan ang pulubi? At paano kaya ito nabisto? Narito, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Maniniwala ka ba kung sasabihing ang lalaking ito na naka-gray robe at naka-Muslim skull cap ay isang pulubi mula sa bansang Malaysia? At ang sasakyang ito ay kanyang pagmamay-ari. Hindi po kayo nagkakamali ng dinig dahil ang naturang lalaki ay nadiskubreng nanlilimos at ayon mismo sa kanya, kada araw ay nakakakolekta siya ng five hundred Malaysian ringgit o nasa five thousand eight hundred pesos kada araw. Pero maliban sa kanyang nalilimos, binibigyan din ito ng monthly allowance ng Social Welfare Department sa kanilang bansa na umaabot naman sa four hundred fifty Malaysian ringgit o nasa limang libong piso kada buwan dahil ito ay person with disability o P W D.
Nadiskubre ng isang staff ng naturang ahensya ang pagmamay-aring sasakyan at mga natatanggap na pera ng pulubi nang magsagawa ito ng operasyon sa mga nanlilimos sa isang night market sa Malaysia. Ayon sa ulat, marami na raw nagrereklamo sa panlilimos ng kuwarenta y singko anyos na pulubi. Nang hinihinga na raw ang pulubi ng I D, kusa na raw na sinabi ng lalaki na naiwan na ito sa kanyang kotse. Kaya naman laking gulat ng staff nang malaman ito at mas lalo pang hindi makapaniwala nang makitang mamahaling S U V ang sasakyan ng pulubi na nasa one hundred twenty-three thousand eight hundred Malaysian ringgit o nasa one point four million pesos. Pagkukwento ng lalaki, ang kanyang nakokolekta sa kanyang panlilimos at ang ibinibigay na allowance sa kanya ng gobyerno ang kanyang ginagamit na pambayad sa car installment at kanya na ring pangkain sa araw-araw. Ito raw ang unang offense ng naturang pulubi.
Sa ating next trending topic, are dragons real? Matapos ang higit dalawang dekada, isang grupo ng paleontologists ang nakadiskubre ng panibagong fossils ng isang reptile na two hundred forty million years na ang tanda. Kung noon ay na-identify lang ang naturang species, ngayong twenty twenty-four ay natuklasan na nila ang buong itsura nito. Kung noon ay na-identify lang ang naturang species, ngayong twenty twenty-four ay natuklasan na nila ang buong itsura nito. Itsurang nahahawig sa maalamat na dragon sa China. Ang kwento sa likod ng groundbreaking discovery, tutukan natin sa trending report ni Arnold Herrera.
Marami ang napawaw sa social media nang inanunsyo ng National Museum Scotland ang pagkakatuklas ng panibagong fossils ng Dinocephalosaurus orientalis, isang aquatic reptile mula sa Triassic period sa China na tinatayang nasa two hundred forty million years na ang tanda. Ito ay mayroong napakahabang leeg dala ng thirty-two vertebrae nito sa leeg. Maliban dito, ang pagkakaayos ng mga ngipin nito na kayang humuli ng mga isda ay senyales na sanay ito sa buhay sa karagatan. Sa malaahas na haba nito na limang metro at naka-curl pa na hugis number eight na ay hahalintulad tuloy ito sa maalamat na Chinese Dragon, nilalang na nakikita rin natin sa ilang sikat na palabas tulad ng Dragon Ball at Pokemon. Maliban sa Chinese Dragon, na ihahalintulad din ito sa isa pang reptile mula sa Middle Triassic era sa Europa at China na kung tawagin ay Tanystropheus hydroids, na siya ring inspirasyon sa maalamat na Loch Ness Monster.
Sa katunayan, taong two thousand three pa unang nadiskubre ni Professor Li Chun ng Institute of Vertebrate Paleontology and Paleoanthropology ang Dinocephalosaurus. Pero ngayon twenty twenty-four lang nagkaroon ng panibagong development matapos ang patuloy na mga pag-aaral sa Guizhou Province sa southern China.
Sa ating next trending story, working student. Marami ang nakarelate sa post ng isang working student mula sa Bacolod City. Ibinahagi kasi nito ang dalawang magkaibang larawan kung saan makikitang suot nito ang kanyang uniforme sa pagpasok sa eskwelahan at ang kanyang damit sa trabaho. Sabay-sabay tayong ma-inspire sa kwento ni Earl sa trending report ni Millie Borja.
Marami ang nakarelate sa viral post ng isang working student na ito online. Ibinahagi kasi ng Facebook user na si Earl ang dalawang larawan. Sa unang litrato, makikita ang kanyang mirror selfie kung saan nakasuot ito ng school uniform habang naka-school I D. Sa pangalawa naman, may I D pa rin si Earl pero suot niya ito para pumasok sa trabaho. Kalakip ng larawan ang caption kung saan ibinabahagi niya ang hamong kinaharap ng isang katulad niyang pinagsasabay ang pag-aaral at pagtatrabaho. Sinabi ni Earl ang hirap kung saan ang mga kaklase niya ay tulog na habang siya ay nagtatrabaho pa. Ngunit hindi dito natatapos ang kanyang paghihirap dahil sa oras naman na siya ay nasa eskwelahan, ang mga kasamahan niya naman sa trabaho ang natutulog. Ibig sabihin, habang ang iba'y may oras pang magpahinga, siya naman itong halos dilat sa twenty-four oras. Ngunit sa kabila nito, naniniwala siya na may plano ang Diyos para sa kanya at makakaraos din siya. Ang post ni Earl, umani ng paghanga at ilang netizen pa nga ang nakarelate. Ang ilan, nag-iwan ng nakaka-inspire na mensahe para kay Earl. Ang viral post, umani ng four point eight thousand reactions at six thousand shares.
Sa ating next viral story, Young at Heart. Karamihan siguro sa atin ay naniniwala sa konseptong healing our inner child. Yung bang mga bagay na hindi natin naranasan noong mga bata pa tayo, ngayon pwedeng-pwede na nating gawin. Gaya na lang ng mga senior citizen na ito na nag-viral online. Ang mga lola kasi tila walang pagsidlan ang kaligayahan at bumalik sa pagkabata habang nakasakay sa train ride ng isang mall. Panoorin ang nakakatawang moment sa trending report ni Liway Abbas.
Ngayong may kakayahan na tayong gawin ang mga bagay na hindi natin naranasan noong mga bata pa tayo, marahil ay ramdam na ramdam na rin natin ang ika nga nila'y healing our inner child. Kahit anong klase pa yan, basta nagpapasaya sa ating mga puso, go lang din tayo ng go para maranasan ang mga ito. Katulad na lang ng grupo ng senior citizens na ito na nag-viral online dahil sa kanilang nakakaaliw na trip sa loob ng isang mall. Habang nasa train ride kasi ay kitang-kita kung paano nila ine-enjoy ang moment na tila ba sila ay bumalik muna sa pagkabata. Tuwang-tuwa naman ang netizens nang mapanood ang video na ito kaya naman nakapag-iwan din sila ng mga komento. Sabi nga nitong isa, pangarap niya talaga na maging isang senior citizen na everyday nagmemeryenda sa mall with friends. Tanong naman ng isa, na-apply naman kaya ang twenty percent discount bilang bahagi ng benepisyo para sa senior citizens? Komento naman ng isa, Zumba sa umaga, ride train habang hinihintay ang movie na papanoorin sa sinihan, at ang closing, maglalaro ng bingo. Ang video naman na uploaded sa TikTok, umabot na sa one point six million views at mahigit two hundred fifty thousand likes.
At para sa trending showbiz balita, ama ni pop superstar Taylor Swift iniimbestigahan matapos umanong atakihin ang isang photographer sa Australia. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Under investigation ang ama ni pop superstar Taylor Swift matapos umano nitong atakihin ang isang photographer. Sa report ng Australian Police, isang Ben McDonald ang dumulog sa kanila hinggil sa reklamong assault laban sa setenta y uno anyos na si Scott Swift. Nangyari umano ang insidente alas dos y media ng madaling araw sa Neutral Bay Wharf. Ang naturang photographer, kinukunan na niya ng larawan ang award-winning singer-songwriter sa super yacht sa Sydney Harbour matapos ang apat na araw nitong show na bahagi ng The Eras Tour, kung saan may security umano ni Taylor ang tinakpan siya ng payong para matigil sa pagkuha ng picture habang bumababa sa jetting superstar patungo sa isang sasakyan. At nang tuluyan ng makaalis ang singer, isa umanong lalaki ang kumompronta sa kanya, sabay suntok. Ang lalaki raw na ito ay kanyang napag-alaman bilang si Scott, ang ama ni Taylor. Ang nagreklamong photographer, hindi niya makapaniwala sa insidente dahil ngayon lang daw ito nangyari sa kanya sa loob ng higit dalawang dekadang karera bilang photographer. Nitong February twenty-six, nagtapos ang Australia leg ng The Eras Tour. Habang sa darating na Marso naman, aarangkada ang natatanging stop ng anti-hero hitmaker sa Southeast Asia o ang anim na gabing pagtatanghal ni Taylor Swift sa National Stadium, Singapore.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating masipag at inspiring na working student. At alam ko po, marami rin po sa inyo ang nakaka-relate. Dahil nga po sa hirap ng buhay ngayon, na kung hindi naman po ay gusto nating tumulong sa ating mga magulang, marami po dyan habang nag-aaral ay mas piliin na, oh, mas pinipili po nila na pagsabayin din po ito para may extra na kita, o di ba? Magtatrabaho ng part-time para kahit papano ay makagaan-gaan sa gastusin at syempre meron na ring sariling ipon. Yun nga lang, alam naman po natin ang sakripisyo na ito, o di ba? Pagod na ang pangangatawan, pagod pa ang utak. Pero ang ating trending at viral na working student ay talaga namang willing magsakripisyo at talaga man lalaban at lalaban siya. Siguro may pinag-iipunan, siguro may inspirasyon at uh, I'm sure meron po siyang pangarap sa buhay, di ba? Ang mga ambisyon na in the future, ayan, makatapos makagraduate at makakuha ng maayos at high-paying job. Kaya naman po, sa mga working students out there, nako, wag po kayong mawala ng pag-asa. Kahit na pagod, kahit na gusto na pong sumuko, alam ko po na mas pipiliin nyo na lumaban pa rin dahil alam naman po natin na, na ang mga pangarap natin ay hindi basta-basta po natin makakamit lang hanggang sa daydreaming o mangangarap lang tayo, kundi kailangan pagtrabahuan din po natin ito at paghirapan. At sa mga estudyante dyan na maswerte po na hindi po kailangang magtrabaho habang nag-aaral, nako, magpasalamat po kayo dahil your parents are providing well for you. At syempre dahil po dyan, kailangan suklian nyo po ang kabutihan na yan, mag-aral ng mabuti at mag-excel. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.